So magandang araw po sa inyong lahat dyan mga kababayan. No? So may nagtanong kasi sa video ko kung saan po daw makikita kung maliit na ba yung oil ng multicab. So dahil alam ko din naman kung saan i-check. So ituro natin. Or baka may matanungan din siya doon sa kanya, kaibigan ba niya or uh, kapitbahay, pwede rin siya magtanong doon. Pero i-video ko lang ito para sa kanya para makikita din niya kung saan talaga yung mag-check tayo ng oil. Baka may bago siyang sasakyan. Congrats boss sa bago mong <laughs> sasakyan. So ito po yung check natin ng oil, no? So tingnan nyo. Siyempre, buksan natin yung upuan dito. Ito, itong upuan na side sa passenger seat. Passenger seat. <laughs> So ito po yung, nakita mo ba yung ano boss, yung may kulay yellow na ano, marang bilog. So yan, yan, tingnan mo. Birahin mo yan. Pagkatapos yan, makikita mo yung oil kung saan saan banda yung oil. Bakit ang dami ng oil nito? Oh, di ba? So check natin yung oil ha. Teka muna ha. So ayan, tingnan mo. So walang ano ng oil. Walang bakas ng oil. So tingnan natin kung saan saan yung bakit hindi na masulod. Oh. So ilagay natin ulit yan. Tapos hubutin natin ulit. So ayan ang oil, oh. So hindi siya nakaabot sa maximum. Uh, yung butas sa ibabaw, yan, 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 oh, hindi siya nakaabot ng maximum, no? Minimum, minimum yan yung butas doon dyan sa ibaba. So yan po yung pag-check ng oil. So hindi po naman ako ano, mekaniko. Hindi ako isang mechanic, pero alam ko yan. Ang ganito lang ang alam ko. Alam ko kung mag-change oil nitong multicab namin, mag-change tire, <laughs> ayan o, mag-change ng brake. So ganun lang yung alam ko. So, so yun po boss, no? Sana po ay makikita mo ang video na ito para po malaman mo din yung uh, tinatanong mo sa akin kung saan ba i-check yung oil. Paano ba malaman daw na uh, maliit na lang yung oil. So yun lang po boss, maraming salamat.